Kuya.
Okay mga dol, mao ni among anniversary ron sa PWD diri sa Lala Proper.
Gibugatan sa inyong uban pahulayon ko karon. Ango nang akong yugo, itundan ninyo ako kay
Kami dire mga lods.
Mao ni mga lods,
Anniversary sa
ayon ang akong yugo
pakisuporta man mga lods.
PWD mga lods.
kay
Bisag inyo lang tanawon ang akong video mga lods.
pasan kaninyo. Tundan ninyo ako kay pasanon ang Espiritu.
Dako na kayo ng tabang sa mga PWD mga lods.
50 million. Oh? So, naingon ta nga dapat daghan consolation.
Mao ni akong mga kauban mga lods. Walay haplas.
So, naay makadawat niya 25 kabuok sa consolation prize.
<laughs> Wa ko rin haplas mga lods.
Okay ba mo na? Okay?
Ay, aktor oh.
Ay, palit na. Okay na, palit eh. May na lang. Kung ano mo makuha sa cash prize o ang limited edition na cup ang inyong makuha.
Mao ni si Marilo Lamisa. Kini si Adlaw.
O, sobra pa sa cash prize.
Ni Adlaw. Papa ni Erwin James Adlaw.
Atong vlogger, oh.
Mao ni ito yung papa si Winnie Adlaw mga lods.
Mapakpakan atong vlogger nga pinakapili.
Mao ni among mga kauban sa mga PWD.
I-appeal din niya sila, ha? Oh, so mag-draw sa ta.
Kita gyud ninyo nga unsa kadaghan, unsa ka-active ang mga PWD sa Lala, no?
Ay, dili pa rin ito mag-draw. Kay napay namalit. Di pa. Ah, sige, kay namalit pa man sila. Padayon ta sa ato ang next speaker.
Okay.
Mga
Muhatag taglaing introduction speaker, no?
Mo ni Sir Jigo ang president sa tibuok Lala.
Usa ni siya ka medyo hambog, no? Gani ding-agi ni siya og kagawad sa atong barangay Lala Proper.
Lala Proper, Lanao del Norte. Jigo de la Cruz.
Usa ka buotan nga tawo gani ni siya alagad po siya kaniadto nakita nako sa simbahan o karon naingon ani siya apan wala gid gyapon siya ipagkawadig paglaom. Akong tawagon si Kagawad Mario Palada.
Kons.
Ay.
<laughs>
Ay, Pilipino na itong tanan, no? Kay Pilipino man to.
Para di mo kurog ba naghawit.
<laughs>
<laughs> Nanay ang nahitabo sa kuha. Sa una, good, active kay kung lakaw. Jogging ko pirmi. Energetic kay ko, tennis.
Ay, cheese, no? <laughs>
Pero po sa Ginoo ang tanan. <clears throat> Di na atake ko, po mga 3 months siguro ko ka-bedridden. Dayon, ato hitabo nga galingkod-lingkod ko sa gawas. So wala ko, kung dili ko masayop. Mura ka nang ato ang ex-president may gadasig nako. Si Ray siya, Paul, mapil ka sa PWD.
3 minutes.
Pero primero, kato lagi sakto gyud nga murag maulaw gyud na primero gyud. Kay di mo ko PWD gyud. Ito nasuko akong pare. Siya, ulaw pa ka murag di ka PWD. Mo to nga niapil ko. Pag apil ako, nalipay mo po ko kay Ray dire, ato pas balay siya pag lingkod-lingkod kay tan TV. Eh dire kay amay marites-marites dire, ako mga kauban dire.